Palacio del Gobernador. Pumihit, pumihit ka, Manila Cathedral naman.
Ay, patay na.
Manila Cathedral. Pag pumihit ka sa kanan, Palacio del Gobernador.
Kinuha nila ang bangkay ni Jesus at nilagyan ng pabango habang binabalot sa kayod lino ayon sa kaugalian ng mga Hudyo. Sa pinagpakuan kay Jesus ay may isang halamanan, at dito ay may isang bagong libingan hindi pa napaglilibingan.
Manila Cathedral.
Yaman ay araw ng paghahanda ng mga Hudyo at dahil sa
Pumihit ka sa kabila, Palacio del Gobernador.
Doon nila inilibing si Jesus.
Yan si Father, nagmimisa.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat.
Dito na lang tayo sa labas.
Doon sila pipila yun sa one.
Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, sa paggunita natin ng Biyernes Santo ng pagpapakasakit ng Panginoon,
Yan, kapila. Basta kung gusto mo pumasok, pipila ka dyan. Ang haba ng pila hanggang doon sa dulo. Ay, dito na lang tayo sa labas.
tayo ay nagtitipon upang alalahanin ang dakilang sakripisyo ni Kristo sa krus, isang tanda ng pag-ibig ng Diyos sa atin.
Dito naman si Archbishop. Makikita mo naman siya sa labas yan. Oh. Mainit pa doon sa loob eh. Dito na lang tayo.
Sa gitna ng paghihirap at kamatayan, natagpuan natin ang liwanag ng pag-asa na nagbibigay buhay sa ating pananampalataya. Una, ang krus bilang tanda ng pag-ibig at pag-asa.
Yan.
Ang krus ay hindi simbolo ng pagkatalo, kundi tagumpay ng tunay na pag-ibig. Sa krus, isinakripisyo ni Kristo ang kanyang sarili, hindi upang ipakita ang kapangyarihan, kundi upang ipadama ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa atin.
Pag gusto mong pumasok, yan, pila ka dyan. Oh. Yun yung haba na yan hanggang doon. Hanggang doon ang pila niyan. Oh. Sa bilang kalsada. Ay, dito na tayo sa labas. Yan naman, kitang-kita mo naman si Archbishop nag-amamisa.
Sa ating sariling buhay, maaaring dumaan tayo sa pagsubok, sakit at pangungulila. Subalit, sa krus, natutunan natin na kahit sa gitna ng kadiliman, ang
Mamaya ulit.